Ngayon guys, kukuha naman tayo ng mga ano.
Nakuha.
Nakakuha si ano ng ano, buko?
Dalawa.
Hindi ka nagpakuha ng isa pa? Sakto lang?
Sakto lang.
Hindi, ibig sabihin sakto lang sa buko?
Ano, sakto lang yung kuha niyang dalawa.
Sakto lang yun. Hindi, sakto lang yung ano niya, yung pagkabuko niya.
Doon sa video, magulang na.
Dinala niya?
Pinilit niya lang.
Dinala niya? Wala. Yung, tapos yung isa,
May laman.
saan banda doon para kukuha tayo?
Baka sa taas na nakuha kumuha kuha.
Sana nagpakuha ka din. May isa dyan na ano, yung sabi niyo dati na pwede na daw eh.
Baka yung nakuha niya dito. Kaya, ay,
Dalawa lang kinihingi niya. Hello guys, kuha naman tayo ngayon ng ano, <laughs> ito pa, o galing sa ano. Galing yan sa, yan. <laughs> Ay, ano ba yung nakahawakan ko? Kukuha naman tayo ngayon ng ano guys, ng uh, lupa para doon sa isang puno ng suha. So, yan, dito tayo kukuha. Samahan natin ng mga dahon-dahon. Yan. Yan. Kailangan may salamin. Baka mamaya. Yan. Yan. Maitim yung lupa. Mm. Yan. Para meron tayong pang tanim. Aray ko, kailang mala. Ano? Nangangawit yung binti ko. Ah. Rest muna. <clears throat> Ulit na naman. Mm.
Ay! Ay. Kumain siguro yung aso. Ay. Ayan. Daming bato. Tatanim ko doon sa taas yung ano, isa. Carl! Nak! Pag akyat mo, bitbitin mo naman to. Yung tataniman ko. Ayan oh, mataba yung lupa ko. Ayan, oh, mataba.
Ah?
Pakibitbit mo naman to mamaya pag akyat mo.
Ano?
Tinataniman ng ano. Akyat ka na ba?
Hindi pa po.
Taniman ko ng suha sa taas. Ay, ako po, Diyos ko. Kapagod. Ah.
Hindi po umakyat.
Di pag umakyat ka, kailangan malagyan na natin to ng ano, oh, hagdanan.